Welcome to News5 Everywhere.
Sa botong 14-0, nagdesisyon ang Korte Suprema na ideklarang pag-aari ng gobyerno ang lahat ng shares of stocks ng negosyanteng si Danding Cojuangco sa United Coconut Planters Bank o UCPB. Paliwanag ng SC, walang bagong argumento ang kampo ni Cojuangco nang maghain ito ng motion for reconsideration. Iniutos din ng Korte na dapat idiretsyo ng gobyerno sa mga magsasaka at sa pagpapaganda ng coconut industry ang mga share ni Cojuangco. Hindi na rin daw pwedeng umapila si Cojuangco. Hindi bababa sa 14,000 shares ang hawak niya. Nasa 10.88 million pesos ang halaga nito noong panahon pa ng martial law.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.